Yan, magandang umaga sa inyong lahat dyan mga idol. Umaga na mga idol. Bali yung gagawin namin dito mga idol, magpaparto kami sa huli namin kagabi. Yan. Bali papunta ako sa bahay nilang master mga idol. Yan, nagluto na sila mga idol. Ngayon na namin luto mga idol kasi alas 2 na kami nakauwi kagabi mga idol. Kapoy. Go! Ayun. Sa Idol Tongke mga idol, nandun sa kanilang bahay. Yan. Iyo.
Ba, dito ba, pre? Ito, pre.
Ang buntag.
Hey, kumusta kayo lahat mga idol? Magandang araw mga idol, magandang araw,
<laughs> Ito
Daw.
magandang gabi.
hindi makita. Ay, putol, di ka makita.
Mga idol.
Ha?
Di ka makita.
Yan na, day.
<laughs>
Okay.
Kita mo ko.
Tapos nagkaon na eh.
Ay.
Ayun, nagluto na silang master mga idol.
Tabang gani
No, nagluto na ako mga idol, pirito ko sa kuha ng gabi mga idol.
Ayun. Danggit yan.
tagsamke.
Yung danggit saka yung buko-buko, mga ano, pugita.
Danggit. Adobohon na mga idol, dag mga Ricardo mga idol ay.
Mga lamas.
Lamas mga idol. Wala nang
Mga idol.
Oh, tago yan mga idol.
Maayong adlaw mga idol.
Huwag ka kuyog kay
Oh, ako kukuyog mga idol kasi may lakad kahapon.
Oh, may lakad yan mga idol.
Ah.
Hindi lang namin kuan.
Idol.
Eh.
<laughs> Nagagaw na pare,
<laughs> Sabi na.
ha?
Nakita ng legs no.
nagagaw na pare.
Ha?
Ayun.
Katawas laki.
Ang lalaki ng huli ni Master, mga danggit mga idol. Yan.
Ay huli ni Master, wa din mo nagkuyog.
Kuyog, video ko.
<laughs> Wa na kay huli.
Ako yung taga-video mga idol.
<laughs>
Hindi lang ako nang huli mga idol kasi first time ko pang kuan ba. Kuan ba ko, nagmasid muna ako ni Master paano manghuli mga idol. Beginners ba, beginners.
Nagkuhan pa siya mga idol ba? Nag-effort, nag-effort.
Beginners ba? Oo.
<laughs>
<laughs> Nagkuan ba ako mga, nagmasid pa ako ni Master kagabi mga idol paano manghuli, ha?
Ate, mga ato daw maglamas eh. Lamas din.
Ayun, ang lamas na mga idol, mga rekado. Ayan na. Ahos sa kabong bayan mga idol, yung unang niluto ni Master.
No, wala na largo mga idol. Kay kami ram po mga idol eh. Ah, kay ilo to diyan.
Yan. Madami yan mga idol kasi yung ibang huli ni Master Dan, binarte ni Master sa kanyang blue crabs na malalaki mga idol. Hindi na lugi si Master Dan yun mga idol kasi dalawang laki.
Mahal aglam ba yoy, tag 200 kuno kapin.
230 daw yung kilo.
Nya tatlo to, nya malaki.
Malaki, mga 4 grams yun mga idol kung kilo.
Agi yapong gibaylo, kuha na kabuk lima.
Hindi maka tama og buko-buko no.
Lima ka buko-buko. Oh.
Ayan, di nalugi si Master Dan yun mga idol. Okay na, may pangbinta na yun mga idol. Ayun, nilagyan ni Master yung ano.
Atong karon kay aron di naman ko ata naman kay ata ilaw mga idol.
Oh, may kuan daw mga idol.
Maitim.
Yung may itim nga kuan ba tubig. Ayan.
Ay walang kamuton mga idol, ang hunaw ang buko gahapon.
Goy.
Nang hunaw ko gahapon te. Gikan may dagat. Tuwa man buko ka kuan gabi ko.
<laughs> Salbahis lagi din tawa.
Gikan naman ta. Tuwa ka ko kay naka gabi ba kapoy kayo.
<laughs> Gikapoy. Gikapoy na mga idol. Ayun. Pinasok ni Master.
Ano man, pakuluan pa siguro.
Tuod nang ko gabi eh.
Nya.
Ah, di gawan. Kuan man. Mila-mila man.
Agi, doro daro na.
Okay.
<laughs>
Mila man gabi eh. Okay, suwayan ba?
Oo.
Kung nabay agi sa alimango.
Wa.
Wa man di ay na hinoy kuan basta gamay.
Awa, wa. Agoy,
Murag bagong gika kuanan ba?
bagong gibangagan to.
Okay, hunas man. Gawas guro, gawas.
<laughs> Wa siguro ma nasayo siguro kasi pare siguro nakalayat.
Baw.
Ay, ay.
Usa na tuyo ni te, og suka te.
Ikaw rin ba nagluto?
Ha?
Ikaw rin ba nagluto?
Ato sa pagkaw na yang ata eh. Usa na to butang eh.
Oh, kana. Ayun. Palabasan mo na yung kanyang tinta mga idol ata ba?
Kara mo kuan siya ba?
Ay, tinta.
Tinta mga idol ba? Yung maitim mga idol.
Ah, itim. Yo mga idol, pasensya na sa mga idol. Gubot kayo ni.
Ay.
Wa pa manghipos ang misis kay nasubraan.
<laughs> Nasubraan og katog.
Uy, naayos-ayos na niyan eh.
Sobra.
Ayos na yun. Saan pa may kuha mo nga? Ingani na buwan na itong kinabuhi, master.
Mao naman dyan na. Mao naman dyan.
Ayan.
Oh na.
Palit pa.
Yan mga idol, bali update na lang.
Okay.
Bebe!
Si ano, si
Unsa man?
Ivan!
nang California boys.
Oo.
Hindi na ka ano, ka kuan ba? Ka kuan ano sa di na siya kasi kaya naguba ang cellphone ni Ivan.
Kasyat! Nangasira ang dalawang cellphone.
Ayun.
Naguba ang kuan ham tong cellphone ni Ivan.
Ayun, Sir California boy. Kaya pala hindi nakapag-chat sila master kanang matagal na kasi nasira daw yung kanyang cellphone.
Cellphone ni Inday ug kang ite na.
Yung dalawang cellphone ni Master, yung kang ay Master Ivan at saka ni Inday, yung kuan ba?
Guba na. Basig kuan na siya ba nga.
Bugtong na anak ng babae ni Master.
Mo nagkontak niya di na ma-reply ba.
Oo, baka kuan ba?
Nawa na.
Baka nagtataka mga idol ba yung kuan.
Da? Nara ko na siya.
Nagkurog-kurog na no.
Ayun na, nasira.
Di na ma-password.
Oo.
Kuwang siguro nagdokdok.
Na.
Ayun, dok-dok. Nasobra rin dok-dok.
Eh, idokdok ko na, idokdok.
Yan, nasira na mga idol. Oh. May color green, red, blue nasa kilid mga idol, badlis.
Green na eh.
Ah, palitan na nig bago.
Maitim na.
Kanang keypad ra mga idol. <laughs>
Na naikipan.
Ha?
Naikipan. Pero wa poy kuan.
Way wifi?
Wa sim.
Way wifi?
Wa poy sim.
Ay, may keypad mga pero walang wifi.
Way pa way na oy. Dako kay nagsignal.
<laughs>
Lagi. Garabig signal nga abot sibo.
Tah, layo ah.
Lagi. Wa na. Tira na tanan.
Nasira na mga idol. Yan, dito tayo sa labas mga idol. Oh. May nagkuan. Si Master Ivan. Nagkuan, nagbugha og kahoy mga idol.
Samad ko atsahan ka mo to.
Ha?
Atsahan. Ha.
May noon.
Iguan eh.
<laughs>
<laughs>
May noon mo.
Mayroon.
<laughs> Yan, balik tayo sa loob mga idol.
Ano?
Shout out. Kay shout out eh ah. Shout out tadi.
Ay, shout out, shout out. Yan mga idol, shout out muna tayo mga idol. Yan mga idol, shout out muna tayo mga idol habang si Master ay nagluluto muna. Dito tayo sa labas mga idol kasi dito sa loob mga idol, madilim.
Na tayo diha.
<laughs> Ayun. Shout out kay Sir California Boy, ayan, shout out kay Kuya Eric Incabo at kay Tiwina Incabo. Ayan, shout out kay Ma'am JJ Suido at kay Idol Lito. Idol Lito ba, sir?
Shout out.
Ayun, shout out kay Ma'am Nora Pantinople at kay Ma'am Ate Sisi Tripax. Ayan.
Shout out.
At kay shout out pala kay Uncle. Ayan, shout out sa iyo Uncle.
Shout out, Uncle.
Uncle G. Uncle G na lang para kuan. Ayun. Shout out kay Master, kisa pa?
Ano?
Si shout out pala kay Kuya Nasaway.
Kuya Nasaway, shout out mo,
Ayun, shout out dyan Kuya. Amping-amping kayo dyan sa abroad mga idol. Ayan. Shout out pala kay, yan, shout out kay Idol Yerkix. Ayan, shout out.
Shout out.
Kay Jerome Olivario. Ayan. Kay Angelito Capistrano. Kay Walter Tupage. Kay Arman Bugto. Ayan, shout out. Kay Tata De La Luz. Ayan, shout out po.
Shout out.
Kay Dudong Mindanao. Ayan, shout out. Kay Ilading Albay Reyes. Ayan, shout out.
Shout out.
Kay LG Tagarao. Ayan, shout out po. Ron Plaza. Ayan, shout out. Kay Brad 3D Official. Ayan, shout out. Kay Mark James Abulencia. Ayan, shout out po. Kay Jacqueline Opinion. Ayan, shout out. Kay Arlene De La Rosa. Ayan, shout out po. Kay Charlie Badilla. Ayan, shout out. Kay Benji Macarilay. Ayan, shout out.
Shout out.
Kay Nal TV Vlog Official. Ayan.
Shout out.
Kay Kuya Ganggang at kay Ate Elizabeth Camacho. Ayan, shout out dyan. Kay Lorna Dadula at kay Ma'am Juan Sabado. Ayan, shout out po. Kay Ronel Barcilia. Ayan, shout out. Kay Ma'am Jima Phil. Ayan, shout out po. Kay Sir Benito Tusoy. Ayan, shout out. Kay Jocelyn Libico. Ayan, shout out po. Kay Arlene Mix Vlog. Ayan, shout out. Kay Killer Jang. Ayan, shout out. Kay Willie Ibron. Ayan, shout out po. Kay Carventure. Ayan, shout out. Kay Johnny Midayo. Ayan, shout out po. Kay Jerry Jan Kuray. Ayan, shout out. Kay Underdog. Ayan, shout out po.
Shout out.
Kay Warren Ricodo. Ayan, shout out. Kay Vilmar J. Cañete. Ayan, shout out po. Kay Idol High Tech. Ayan, shout out.
Kay dumahon na tayo na hawag.
<laughs> Ayan, kay Anisto Sidilo.
Shout out.
Ayan, shout out po. Kay Jason Andot. Ayan, bali shout out sa inyong lahat dyan mga idol. Sa lahat ng hindi na shout out sa kapatid mo,
Shout out ni David Rupilo. Nandyan sa kilid sa bahay ang ano, baboy niya para
<laughs> Siya pangalan mo, Master? Master, yung kapatid mong babae.
Si Ate Bibing. Shout out mo ate.
Si kan ba?
Kumusta ka na?
Palagi nagpa-shout out si Ate Arlene to no? Arlene ba tong kapatid mo?
Di.
Katong usa ba? Tong baji?
Genevieve Galicio.
Oh, Genevieve. Shout out kay Ate Genevieve Galicio. Ayan.
Shout out.
Sa lahat ng hindi na shout out dyan mga idol.
Mama nga nasa ano?
Manila.
Manila. Shout out Kumusta na mo, mama?
Ayun, shout out sa Inahan ni Master. Ayan.
Kung ako yung tanong, okay ra ko.
<laughs>
Gamay lang kuwang, maupaw.
Ayun. Malapit na daw yumaman yung anak mo. Pira na lang daw yung kulang. <laughs> Ayun sa lahat.
Hindi na mo ano ka ate, Bibeng, hindi na kayo maka ano ka tuan, ano, hindi na mo kata ka unsay nga na Ivan?
Oh. Kakontak.
Kontak.
Ayun kasi nasira yung
Kay nasira ang cellphone ni Inday o kang ano, kang Ivan.
dalawang Ayun.
Sira na.
Uga na rin oy.
Kaya pala. Ayun, huwag na yung niluto na master.
Uga na ko no.
Na ron.
Oh.
Ayun, sana unsa naman na.
Uga na tay. Agay, o kaya.
Tagbaw.
Wow, uga cellphone paman.
Hawan. Uy.
Ta ni maho nang kuan.
Dukot.
Di ay wa na mauga.
Ay, wa man may ata.
Napay ata eh, kanang gihana.
Napidang ata eh. Ito na, yung niluto ni master na idol.
Pa kuan man pagali ni, saya na palaton. Di man ni malatag dali.
Di na malata eh.
Wa sa tagkuan mi.
Ha?
Di na malata.
Ay, ito hari batos kaning kuno. Amin.
Kaya
Aw, buwan naman na.
ayun. Yung buko-buko mga idol, oh. Kumulay na mga idol.
Ano ba ning kuan?
Ayun. Luto na.
Kuno na gamay tubig ay. Ay, malata.
Para may sabaw.
Tudlo.
Fire.
Fire na mga idol.
Oh.
Bahog di ay.
Bahog gid mga idol.
Bahog.
Oh.
Saan ni? Bahog gawa ni sabaw.
Wa may sabaw kay dapa mga idol oh, manit.
Yun. Yan.
Og sa ganahan mga idol oh.
Maniit.
Ay, allergy, mag-allergy
Masa yung takluban?
Napa?
na puwahon.
Oh, napa mga idol.
Uy, surprise mga idol.
Ta.
Danggit.
Danggit.
Grabe.
Okay,
Ihuo na Mel.
Eh.
tunok na ko lagi mga idol.
Ihuo ba?
Kini.
Para makita doon. Oo. Kada po maniit.
Ato lang. Ayoy. Mura na siya bahog.
Bahog.
Ayun. Nami na mga idol.
Kinis pa sa Ivan si Lord.
Uy.
Paphag baho diri be.
Papagbaho Jollibee.
Kuha na suka bebe, suka tuyo.
Yan mga idol.
Na mga idol oh, diha.
Na, lingkod na ta.
Para makita nyo mga idol, mo nang ipa-plaster mga idol.
Okay.
Na.
Plaster.
Plaster na mga idol oh.
Na. Bah, kadagkos maniit.
Grabe na mga idol.
Lambay, mura maglambay.
Murag lamay no.
Oh, dagko.
Mau juga limangon sila.
Ah.
Lagi.
Grabe.
Ihurot lagi nagbutang na tanan.
Kana.
Hara.
Nara.
Nara.
Ah, kadaplin sa nauban.
Pwede na uban.
Na.
Pero.
Ah, pungko na. <laughs> Una-unag pungko mga idol oh.
Sige.
Ini pair. Lingkod na tek.
Yan mga idol.
Yan mga idol.
Sige.
Ay di makita master.
Dita ko.
Kita eh.
Oh, nara mga ano.
Ay si Ivan.
Kita gyapon.
Kita ko oy.
Sige.
Wa man ni maway bang.
Salamat, salamat. Salamat eh.
Ama namo Diyos, salamat sa grasyang gihatag kanamo, ikabastog kani sa among panglawas sa pangalan ni Jesus ang bugtong maluluwas. Amen. Yan,
Sige.
Yan mga idol, usap, usap.
kain mga idol.
Pap ha?
Usap ug di mag-usap istorya.
Paphag bahaw sa libe. Ah.
Ah.
Yan, istorya ug di mag-usap mga idol.
Kain tayo mga idol, kain. Kain kita sa ano, nangahuli namin mga idol sa ano, bansahan ba?
Danggit.
Kaon. Ay, dagko kayo mga limasag dito mga idol.
Dagko kayo. Mga limango.
Ja.
Ya.
Na.
Ihig ni idol eh.
Apa?
Kaon.
Apa?
Kaon, samtang buhi pa.
Nga unta eh. Gala ako ang kuan, unahon ako ang tamgar tambukan ni mga limasag eh.
Hmm? Ba?
Tambok kayo.
Ay ko. Ako na be.
Nandagan kayo eh.
<laughs>
Mo ka luto na mga.
Oh na, daghan.
Ano ka kami ay masag eh.
Hindi kong kagalimasag ka na lang namay ko ano.
Unsa mo? Danggit? Samot.
Lagi na ko ah.
Di man siya pwede niko.
Danggit?
Kani danggit di pod.
Ha?
Sa lagayang wala na. Sige, di mo tilugon.
Wala man na.
Di tilogon pa eh.
Lagi.
Ayun na lang. Ayun na lang. Kaya wait tilogon na ni.
Samot ning kubutan.
Kato sa malawas.
Di man tilogon ng kuan ay.
Danggit.
Danggit. Kay ba di na tilogon ng danggit? Na.
Ay,
Nga.
Ah, ang laki nga.
Eh, ikaw.
Tambas ibog ba?
Be. Yan ko buhok.
Ba?
Tulo ba?
Tambas ibog ba?
Tambas ibog ba?
Ipangaw, tambal ibog.
Mga ka. Kinason mo kana?
Kani.
Kana mga kuan ng mga kinason. Lami kay ng mga kinason na.
Saba ka.
Nda.
Eh,
Na.
Nabahog eh.
Ito yung kinason kay kuan na, klaro kayo ng kuan. Tah,
Yung sabaw no?
Di butang na ba? Kuan eh. Di man mahal ning maniit. Ako ikaw na.
Hindi pa. Hindi pa man.
Tambukan ning kuan dai unsa nga ni?
Danggit.
Danggit. Mas mahal.
Ay. Bagto ko gunod. Ano sabaw eh.
Ito sa dito. Ang kuan ba?
Bahog ba?
Na.
Yung sabaw no? Sakto simple ba?
Dasag lamas.
Na, bawag.
Na. Sini.
Na.
Hindi pa eh.
Na. Paitom ba? Paitom.
Na.
Tsa. Ayos ayo.
Medyo umro pa lang sa kabuok.
Ay man.
Nasa tamis lah, tak malagyan.
Sindang isa naman. No, no. Laba man, ang laba.
Talipod as uang ay bagay. Talipod.
Ito na.
Tuan, usok.
Hmm?
Bisa usok.
Ngamgara.
Ay, maklaro. Ay, saan ba na yung kuha mga idol? <laughs>
Betul.
Ya, ini kurang.
<laughs> Hapla magtiil.
Duda ko ani ma. Lipat ani ba?
No.
Nagaundok ng luto niya diha.
Timi-timi may katik.
Oh, man.
Saan tek?
Hindi ka mag-usap-usap mga tubig.
Hmm?
Luasan lagi.
Hindi ka ha?
Luasan ka? Luasan ka?
Usap ta, may tubig mga idol. May tubig na Master Hubas ni tabay. Walang tabay dito sa mura mga idol. Yuta na.
Panghaan na malaki oh.
Ah.
Kung ano ngipon mo no?
Ano pa?
Wala na nipon. Ka. Uli sa right nito niya.
Hmm?
Sa right. Saan niya ba akong lingkuran ng mga idol eh?
Ano na?
Ano mo kapakling?
Ano na?
Lubog lang ka na yun.
Mukalit malaga tumba.
Nahabog tambok ma?
Tambo kayo.
Hmm? Tambok mo?
Kanang tinugahi. Ano?
Mo inusap.
Ano?
Bukan lang ha, para pwede sa luto.
Saboy ka ba?
Ha?
Saboy.
Ang kamayon.
Hmm?
Ahong kamayon.
Ano?
Saboy ba?
Sabon.
Na. Na.
Sabog suka.
Di, daghan sa baboy.
Adto ng suka sabaw mel. Binuang.
No.
Kapuya pa, lami pwede imata eh.
Hmm?
Lami di mata. Saan oras na mata, Mel? Saan oras na mata?
Dos.
Ko?
Oh, ganun na.
Sa yuha.
Chor eh.
Nay.
Hmm?
Mura makagawa kapuya niya, makigpana pa mga gabi eh.
Ha?
Makig saan pa gabi eh.
Di na uli ang tahan akong kan. Hindi mo buhay mo da. No.
Ang wala di malubat niya yung spot, makigkuhan ba niya? Eh, saan ball?
Tanawa lagi mga idol.
Sa ni pa rin mga idol.
Hindi ah.
Pak.
Tawa lagi.
<laughs> Ma. <laughs>
Balintuang noon.
Kaya yang kurang na eh. Dagkuha la bantas blue card gabi eh.
Ha?
Kami dagkuha sa lambay gabi eh. Nakuha sa laki. Wala mabidyohan kay nauli ko. Wala na dito na no, nakuha naman no.
Oh.
Uli man ka nang load ka?
Wala na lagi spot.
Ispat kayo.
One spot.
Luha ni mo ispat?
One spot bin out. Tekan malubat ng spot.
Lupat na away. O di gitagaan man kundan og ispat be.
Kato lagi kuan lagi.
Bago pod o kanang iya.
Eh.
Ne. Mo to naghang kuha.
Katong gismay mo nako.
Wa ang giuli.
Alam di ispaglaki eh.
Naku ba, busog ako mga idol.
Oh, wala hudda sana.
Busog na ako kaya.
Ha?
Busog na ako. Tapos mo gaon, tuhur na.
Oh.
Ah, gagawin gabi ko.
Ako'y puli.
Pag kumagkaos. Paksiw. Tapos birthday, lechon gapon. Ta.
Grabe litson gabi. Ganda sana.
Sa ba dapat? Huwag mo na na, no?
Na Noel.
Ha?
Kaya ka na Noel.
Ha?
Noel ba Noel?
Noel?
Nuwil ba katong lapasan? So na.
Ah, oo, oo.
Naman tayo magpa-shout nimo.
Katong suki ni Parino.
Naman tayo magpa-shout nimo. Sino sa mga jagwa nga?
Nanganaway ko no.
Ay sa bliban kay kuan magaw.
Magaw re.
Ato pikat.
Pikas.
Ha? Do.
Ato pikas ba kay magaw.
Ato pikas din kay nag-vlog ni. Oh. Hurot man naman.
Naniit na gamit ang buka.
Tumbok kayo. Nagkuha di ano eh.
Yun mga idol. Tapos na kami kumain mga idol.
Tapos na. Busog na.
Busog na kami mga idol. Sige mga idol, maraming salamat sa inyong pagpanonood sa aming mga video nga ina-upload mga idol.
Sa inyong ayan na. Ayan.
Yon mga idol. Salamat sa ano mga idol. Kain mga idol.
Paabong mo.
Oh.
<laughs>
Salamat.
Oh.
Bye-bye mga idol, bye-bye.
Bye-bye.
Salamat mga idol sa kainan mga idol. Oh. Oh. Yan si Paring mga idol.
<laughs>
Matagal pa yan.
Hinga kulo.
Sa Ivan, hingaon kay Kulo. <laughs> Oh, sige mga idol.
Bye-bye mga idol, bye-bye.
Oh, bye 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 bye.